EPS na release, hindi na nga ba maaaring lumipat sa ibang area? Yan ang pag-uusapan natin sa video na ito. Hindi na nga ba maaaring lumipat na ibang region ang isang EPS na release? At alamin natin kung kanino ba applicable itong bagong rules na ito. Dito sa South Korea, kapag ang isang OFW ay nirelease ng employer or nagpa-release, malaya siyang makakapili kung saan area ng South Korea niya nais lumipat. Pero yan po ay dating rules. Noong October 19, 2023, binago po ang batas dito sa South Korea para sa mga OFW nating release or yung mga EPS worker. Ang visa po nila ay E9. Simula October 19, 2023, ang mga kababayan nating EPS worker dito sa South Korea ay hindi pinapayagan na lumipat sa ibang area or sa ibang region. Maaari lamang silang lumipat within sa area po nila or within sa kanilang region. Pero ang batas na ito ay merong exemption. Ito ay applicable lamang sa dalawang klase ng EPS worker dito sa South Korea. Una, kung kayo ay EPS worker na fourth batch na pumasok dito sa South Korea last year, 2023. Pangalawa, kung kayo ay EPS worker na sincere na pumirma ng kontrata pagkatapos ma-approve ang batas na ito. Or kung in-apply ng employer ninyo ang inyong sincere pagkatapos ng October 19, 2023. So yung dalawang EPS worker na aking nabanggit, applicable sa inyo ang bagong batas na ito para sa release. Ibig sabihin, hindi po kayo maaaring mamili ng area ninyo. Imbes, kailangan nyo pong lumipat ng company within sa region po ninyo or within sa list ng region na applicable sa inyo. Pero syempre, lahat ng EPS worker natin na pumasok dito sa South Korea ng taong 2024, lahat kayo ay applicable sa bagong batas na ito. Ibig sabihin, kung kayo ay nagpa-release, hindi na po kayo maaaring lumipat sa ibang region or sa ibang area ng South Korea, maliban lamang sa list ng region depende sa inyong lugar. Pero para maiwasan ng complaint, ang mga EPS worker po natin ay pinapapirmahan ng ganitong kasunduan. Nakasulat po dito sa kasunduan na ito na nauunawaan ninyo na maaari lamang kayong lumipat within sa area or within sa region na nakasulat po dito. Ibig sabihin, bibigyan lamang kayo ng employer o bibigyan lamang kayo ng recommendation ng bagong employer within sa region ninyo. Sana clear po yan sa atin. Kung nagustuhan nyo po yung topic natin today, pakiclick naman po yung heart. Kung meron po kayong mga katanungan, i-comment lamang po sa ibaba. Maraming salamat po. Ako po ulit si Lee Eugene ng South Korea. Annyeong!